Napakaduwag mo, puro ka lang salita. Yan ang problema sa'yo. Go avoid every fucking conflict in life.
Hindi pa tapos ang paglalabas ng mga ebidensya ng aktres na si Ellen Adarna laban sa mister niyang si Derek Ramsay. Ngayon ay actual video and audio recordings na ng pagwawala ni Derek ang ibinahagi niya sa social media bilang patunay ng pagmamaltrato sa kanya ng asawa. Matatanda ang napag-usapan sa Bilyonaryo News Channel ang marital issues nina Ellen at Derek at nabanggit doon na noon pa man ay kita na ang red flag sa side ni Derek noong kumalat ang prank video sa kanya ni Ellen habang natutulog siya at pagkatapos ay minura niya ito, sinabihan ng stupid at parang gago.
No? Gago. Parang gago. Stupid.
Para sa marami, hindi tama ang murahin mo ang iyong misis sa anumang pagkakataon. Sa comment section ng page, dumepensa si Derek at sinabing never niyang minura ang asawa niya. Kasunod nito ay mabilis na ipinost ni Ellen sa IG Stories ang ebidensya na sinungaling si Derek. Dahil sa video ay maririnig kung paano siya sigaw-sigawan nito at murahin. Kahit 6 months pregnant pa lang siya noon kay Baby Lily.
Napakaduwag mo, puro ka lang salita. Yan ang problema sa'yo. Go avoid every fucking conflict in life.
Ayon pa sa mga pahayag ni Ellen through IG Stories, isa-isa nang nagsasalita through a group chat ang mga exes ni Derek na anya'y mas malala pa umano ang dinanas nila sa aktor. Pero siya na lang anya ang magtatayo ng bandera nilang lahat bilang siya ang palaban. Narito pa ang ilang video recordings ng pagwawala, pagmumura at paninigaw ni Derek habang si Ellen ay kalmadong nakikipag-usap.
That's the ultimate fucking
Yeah, because you're shouting.
insult.
You're always shouting.
Ellen, pwedeng man...
You always raise your voice.
I'm always shouting! I'm always shouting!
You don't have to raise your...
Jessa, naligaw na ba ako dito sa pamahay na to?
Tubag, Jess.
Napakamanhid mo. Di putang ina! Ito na! Sa'yo na to, putang ina! Ha? Pare... Lahat ng ikaw kasi ikaw lang may alam.
Diba I told you I was quiet because why was she so worried about the things when the house is falling off?
Ikaw lang ang may alam. Maybe because that means something to her.
Oh, big, okay.
Kasi ang problema sa'yo, everything is an object that can be replaced.
Okay.
So sabihin mo sa akin, pareho kami? Sabihin mo, tingnan mo mangyayari dito. Sabihin mo! Hindi mo masabi.
I wish you could look at yourself in the mirror and see how you are. You're too cool. You're the shit. Ano ba ng mga boss mo? Puta, puro ka pasisira sa akin. Grabe, ang sarap ng pakiramdam. Ang taong mahal mo, walang magsabing maganda tungkol sa'yo. Pareho pala kami. Bakit mo ako pinakasalan, putang ina? Di ba yun ang tanong?
Sabi ni Ellen, ang mga recordings na ito ay hindi private conversations dahil may mga ibang tao silang kasama noong mga oras na yon na magsisilbing witness rin sa pangyayari. Mensahe ni Ellen, kung mag-aaway man ay dapat panatilihin itong respectful, walang murahan at walang sigawan. Aminado siyang hindi siya perfect at minsan ay mahirap din pakisamahan. Pero anya, there are healthier ways to express anger. At ang isa umano sa mga dahilan kung bakit isinisiwalat ni Ellen ngayon ang pinagdaraanan niya kay Derek ay para hindi konsintihin nino man ang behavior na tulad ng ipinakita ng aktor, tulad ng cheating, psychological abuse, o disrespect toward women. Dahil anya kapag nanahimik ka, ay nangangahulugang pinapayagan mo ito. Women deserve safety, honesty, and respect. And calling this out is how we break the pattern and demand accountability. Sa ngayon ay nananatili pa rin nakatira si Ellen sa bahay ni Derek dahil may usapan na sila sa barangay na hindi pwedeng umuwi doon ng aktor hanggat nandoroon pa si Ellen, na hinihintay na lang matapos ang renovation ng kanyang bahay para makaalis sa bahay ni Derek. Ano ang masasabi nyo sa pinagdaraanan ngayon ni na Ellen at Derek na nasa 4 na taon pa lang nagsasama bilang mag-asawa? Dapat bang maghiwalay na o pag-usapan muna? Share your thoughts below.